yung mag, mag-asawa nung araw, na namlansya ng muka kay Bonita Baran. Nasintensyahan yun. Habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay na lang yung among, yung, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa, yung lalaki. Pag kayo nagsinungaling dito, ganun din ma mapupunta ninyo. At seryoso ko rito. Seryosong seryoso ko rito sa kaso nito. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. Huwag kayo magsinungaling. Ngayon pa lang, parang sa aking pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Magkakaroon pa tayo isang pandinig, isa, dalawa pandinig, ay, kung gugustuhin ni, ni Senator Tolentino.
Yun nga po, paglasing, sinasa- sinasaktan din po.
Yun lang, tina, tinatadyakan sa muka, merong sinasaktan ka ba sa muka?
Wala po.
Sa katawan lang.
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Pagbato.
Isang beses lang po nangyari.
Dal marami na po.
Panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Laging lamesa?
Minsan po hinampas po ako sa likod.
Hinampas ka ng
Nang mm, nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
Ginoong Pablo, pakitanggal ang face mask mo para sumikat ka.
Yes, Your Honor.
Hmm. Ano masasabi mo?
Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni L B po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman na sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, bumibili ka rin isang gin, anong kalahati lang po.
Ano, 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 ano? Ano po?
May inom din po ako.
Hmm. Lagi ka raw lasing.
Hindi po.
Pag lasing ka daw, eh, pinagdidiskitahan mo to si Aling Elvie.
Hindi po.
Tinatapunan mo ng lamesa, iniitsa mo ng lamesa.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Pero nasaktan niyo siya.
Hindi po.
Kahit kailan.
Opo.
Kontra doon sa sinasabi ni Aling Elvie.
Wala po.
Kahit kailan, pero yung asawa mo nanakit, na nakikita mo.
Eh, hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi po ako sa biyahe.
O lagi ka lasing, kaya hindi mo nakikita.
Hindi po, hindi ako lasing po.
Hmm?
Bihira lang ako po uminom.
Eh, sabi ni Aling Elvie, halos gabi-gabi, umiinom ka.
Hindi po. Walang po katotohanan po yan.
Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung asawa mo.
Minsan nakikita ko po pag pagdating ko po na galing biyahe, pagbaba ng kunting paninda namin po, nagdi-deliver po ako.
Ano ba trabaho mo? Ano trabaho mo? Ano trabaho mo?
Ah, bumibili po ng paninda tapos nagdi-deliver din po.
Bumibili ng
Mga paninda namin po na gulay.
yung mag, mag-asawa nung araw. Namlansya ng muka kay Bonita Baran. Nasintensyahan yun. Habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay na lang yung among, yung, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa, yung lalaki. Pag kayo, kayo nagsinungaling dito, ganun din ma mapupunta ninyo. At seryoso ko rito. Seryosong seryoso ko rito sa kaso nito. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. Huwag kayo magsinungaling. Ngayon pa lang, parang sa aking pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Magkakaroon pa tayo isang pandinig, isa, dalawa pandinig, ay kung gugustuhin ni, ni Senator Tolentino.